Sabi nila, napakarupok nga ng buhay. Hindi mo nga alam kung oras mo na. Pwede ngayon nga ay malakas ka pero maya-maya pala, iniiyakan ka na nga ng pamilya mo. Well, alam nyo, totoo yan para dito nga sa dalawang kaso na ikukwento namin sa inyo sa video ito. Ang larawang ito nga ay kuha sa isang kontraktor na nagngangalang Jose Valenzuela habang kinukumpuni niya ang isang damage na sewer pipe. Wala siyang kamalay-malay dito na ilang minuto nga matapos siyang makunan ng larawan, nangyari pala ang isang malagim na trahedya. Sa larawan na ito ay makikita pa nga natin itong si Jose na pansamantalang tumigil nga sa kanyang trabaho para nga ang ngumiti sa harap ng kamera habang siya nga ay nasa loob ng isang hukay na nasa labing dalawang talampakan nga ang lalim. Katunayan ito na masaya talaga siya sa kanyang trabaho. Pero ilang minuto lamang matapos nga siyang makunan ng larawan, nakarinig yung mga kasamahan niya ng malakas na dagundong ng lupa at sa isang iglap nga, gumuho yung lupa sa butas kung saan nandoon nga itong si Jose. Taong nineteen ninety-seven nga nang lumipat itong si Jose sa Oklahoma City ng U S A at simula noon ay nagtrabaho na nga siya sa isang plumbing company kung saan nga kinukumpuni nila yung mga sirang tubo. Hanggang sa Lunes, April ten, two thousand twenty-three, bandang alas kwatro ng hapon, habang pinapalitan nila ang isang nasirang sewer pipe, isang trahedya nga yung nangyari.
For nine hours, Jose Valenzuela was trapped in this trench, twelve feet deep. Authorities say he was working to replace a broken sewer line when the walls caved in.
Construction worker is dead after he was run over along a gas pipeline. The Williamson County Sheriff's Office says it happened around five o'clock tonight.
Nalibing nga ng buhay itong si Jose sa loob nga ng labing dalawang talampakan na hukay. Mabilis namang nagdatingan nga yung mga rescuers pero nahirapan pa rin silang iahon nga itong si Jose dahil hindi nila magamitan ng mga malalaking equipment yung malalim pero makitid nga na butas. Tumagal nga ng siyam na oras ang operasyon bago nakuha yung kanyang katawan na nooy wala na ngang buhay. Paliwanag ng mga rescuer para dito, eh hindi nila agad nakuha si Jose dahil nga sa malalim din yung hukay at hindi rin sila makagamit nga ng malalaking mga equipment dahil baka tamaan siya, pati na nga rin yung maraming mga tubo na nandoon umano sa butas na iyon. May mga active kasi doon na gas pipe, may mga sewer pipe din at mga water pipe na kapag natamaan umano ay lalong mas magpapakomplikado dito sa sitwasyon. Pasado eleven thirty na nga ng gabi na makuha yung kanyang katawan samantalang mag-aalas kwatro pa lang ng hapon nung malibing siya sa hukay.
Na iyon. Apatnapu't walong taon naman itong si Valenzuela nung mangyari nga sa kanya yung mapait na trahedyang ito. Naulila niya nga yung kanyang asawa at mga anak. Well, mananatiling alaala para sa kanila nga yung larawang ito na nakunan ilang minuto lamang bago nga siya bawian ng buhay. Ang selfie ito nga ang kahuli-hulihang picture kuha dito sa mag-asawa na magkasama pa sila. Matapos kasi nito, isa nga sa kanila ang hindi na nga muli pang makikitang buhay. Hindi dahil sa isang trahedya, kundi nga dahil sa isang krimen. Ang mag-asawa nga sa video ito ay si Hakan Aysal, apatnapu't isang taong gulang, at si Semra Aysal, tatlumpu't dalawang taong gulang. Ang lugar naman kung saan nga kuha ang kanilang selfie ito ay sa isang sikat na tourist spot, ang Butterfly Valley sa Southern Turkey. Nasa bakasyon dito yung mag-asawa. Sa picture na ito, makikita nga na halos nasa gilid na talaga sila ng isang matarik na bangin na may taas umano na higit isang libong talampakan. Tatlong oras umano sa pwestong ito itong mag-asawa nung bigla ngang mahulog yung isa sa kanila. Yun nga ay ang misis na si Semra Aysal. Pagkatapos nga ng insidenteng ito, mabilis umanong humingi nga ng saklolo si Hakan. Unang sumaklolo nga sa kanya noon ay isang napadaan niya sa lugar. Nakasakay umano siya noon sa kanyang sasakyan nang parahin siya nitong si Hakan. At doon nga sinabi nitong mister na nahulog umano sa bangin yung kanyang misis. Mabilis rin namang nakarating nga sa lugar yung mga rescuers matapos nga mai-report itong nangyari, pero nahirapan pa rin silang i-rescue nga yung misis dahil biruin ba naman ninyo, isang libong talampakan yung lalim ng bangin dito. Alam nyo, nung una talaga, inakala ng lahat na aksidente nga yung nangyari base na rin sa kwento nitong asawa. Tumalikod lang umano siya sandali nga para kunin yung cellphone sa backpack nila na pinaabot nitong kanyang misis. And then, pagkatapos nga nun ay narinig na niya yung kanyang asawa na sumigaw. At ayun, nawala na nga dahil nahulog na umano siya doon nga sa bangin. Pero nadiskubre nga kalaunan na ilang buwan lamang umano bago nga mangyari itong insidenteng ito, kahina-hinala dahil kumuha nga ng milyon-milyong halaga ng loan itong lalaki sa pangalan nitong kanyang misis. At syempre, ang beneficiary doon ay siya lamang. Well, pagkatapos nga ng aksidenteng ito, well, aksidente umano, nung una, eh agad din umanong inasikaso nitong mister yung pag-claim nga sa naturang loan na ito.
Dito na nga ngayon naghinala yung pamilya nitong babae at humiling sila ng investigasyon para dito. Kapansin-pansin rin umano na parang ah, hindi nga apektado itong mister sa trahedyang nangyari nga sa kanyang misis. Parang hindi umano siya namatayan ng asawa. Kahit pa noong rescue operation umano, napansin nila talagang kalmadong kalmado itong lalaking ito. Samantalang sila halos hindi nga alam yung gagawin at talagang nag-iiyakan nga dahil sa nangyari. Isa pang bagay na pinagtatakahan nila dito, sobrang takot na takot umano itong si Semra sa height. Kaya nga nagtataka sila na pumayag siyang pumunta sa mismong gilid ng bangin na ito. Well, posible umano na pinilit lang siya nitong kanyang asawa. Sa gitna nga ng investigasyon para dito, biglang may lumutang na isang witness na nakunan niya umano ng video yung pagpunta ng mag-asawa sa gilid ng banging iyon. Ayon pa nga dito sa witness, nakatambay umano siya noon sa lugar nung dumating nga bigla itong mag-asawang Aysal. At pagdating nila doon, eh agad na may napansin umano siya dito sa mag-asawa. Parang hindi sila nagkikibuan at kanya-kanya silang baba doon sa lugar. Walang pakialamanan. Talagang ganon. Halatang may tampuhan umano itong dalawa sa unang tingin niya pa lang. Nagbiro pa nga raw siya noon sa isip niya na posibleng isa dito sa kanila yung itutulak nga sa bangin, lalo na talagang pumunta sila doon sa pinakadulong lugar na hindi naman daw talaga pinupuntahan dapat ng mga turista dahil nga delikado na yung lugar na yun. Kaya nga nung makita niya raw ito sa balita, bigla niyang naalala yung mag-asawang iyon at iprinisinta nga itong video na nakuna niya. Well, matapos nga ang masusing investigasyon para dito at sa tulong na rin ng mga ebidensya nga at mga testimonya na nagsasabing hindi nga talaga aksidente ang paghahulog sa bangin ni Semra Aysal, sinentensyahan nga ng at least tatlumpung taon sa kulungan itong kanyang mister na si Hakan Aysal para nga sa planadong pagpaslang dito sa kanyang misis para nga makakuha ng pera sa loan. Grabe. At ang mas mabigat pang impormasyon na nalaman ko nga para sa kasong ito ay pitong buwang buntis na rin pala yung misis nung itulak nga siya nitong hayop na asawa niya sa banging iyon. Talagang walang puso, as in, grabe. Mabuti na lamang, diba, at nagbayad siya sa ginawa niya dahil kung hindi nga isipin nyo, nagpapakasasa na sana siya ngayon sa milyon-milyon na makukuha niya sa insurance company. Well, para sa susunod nga nating video ay itutuloy natin itong uh, ganito pa rin kukwento yung huling mga larawan at video bago ngayong malagim na trahedya. Kaya naman sana ay makasama namin kayong muli. Well, again, salamat po na marami sa nakasama natin sa nakaraan nating mga kwentuhan. Ngayon ay binabati po namin kayo And once again, ay nga po muli ang inyong kuya, si Kuya Eddie, na nagsasabing, ah, may bago na naman akong nalaman. Thank you so much for watching and see you next time. Goodbye.